Ang mga panaginip ay maaaring nakakalito. Minsan, ang mga ito ay nagreresulta mula sa iyong proseso ng pag-isip o sa mga serye ng mga kaganapan na naganap sa araw, kaya normal na hindi ito seryosohin. Pero, alam mo ba na maaaring may makapangyarihang paraan kung paano ihahayag ng Diyos ang magagandang bagay tungkol sa iyong buhay? Paano mo malalaman ito? Narito ang mga pangarap na kailangan mong bigyang pansin dahil ito ay mga palatandaan na pagpalain ka na ng Diyos. Siguraduhin panoorin hanggang sa dulo para sa mas mahusay na pag-unawa. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga panaginip ay isang paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa kanila, tulad ni Joseph sa Biblia. Gayunpaman, hindi lahat ay regular na nakakaranas ng makabuluhang panaginip. Bagamat maaaring totoo na ang ilang mga tao ay may mas maunlad na kakayahan na mangarap tungkol sa mga mangyayari sa hinaharap, ang Diyos ay maaaring makipag-usap sa pamamagitan ng mga panaginip sa sinuman. Joel 2 oras 28 minuto, at pagkatapos, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay manghuhula, ang iyong matatandang lalaki ay mananaginip ng mga panaginip, ang iyong mga binata ay makakakita ng mga pangitain. Ito ay nagsasalita tungkol sa iba't ibang pagpapahayag ng espiritu sa lahat ng tao. Kung hindi mo sineseryoso ang iyong mga pangarap, hilingin sa Diyos na tulungan kang maunawaan ang kahulugan nito. Gayon din, kung ang mga panaginip ay hindi naging kung paano ka nakatanggap ng mga mensahe mula sa Diyos, maaari mong hilingin sa Kanya na bigyan ka ng mga pagtatagpo sa iyong mga panaginip. Mahalagang bigyang pansin dahil ang mga pangarap ay maaaring magbigay ng direksyon at pananaw sa landas ng iyong buhay. Ang isang paraan na maaaring ipahiwatig ng iyong mga panaginip na pagpapalain ka ng Diyos ay kapag nakakita ka ng liwanag. Ang liwanag na ito ay nagpapahiwatig na ang Diyos ay nagdadala ng kalinawan at direksyon sa iyong buhay. Halimbawa, maaaring nahihirapan kang maunawaan kung bakit nangyari ang ilang mahihirap na pangyayari sa iyong buhay. Habang nanatili ka sa kadiliman, tila lumala ang mga sitwasyon. Gayunpaman, kapag lumilitaw ang liwanag sa iyong panaginip, nangangahulugan ito ng pag-ikot. Sa buong mga banal na kasulatan, ang liwanag ay ginagamit bilang isang simbolo ng direksyon at isang palatandaan na ang mga pangyayari ay nagbabago para sa mas mahusay. Itinala ng Biblia na sa simula, ang lupa ay walang anyo at walang laman, ngunit nang ang Diyos ay nagsalita at tumawag ng liwanag, ito ay nagmarka ng punto ng pagbabago.
Kapag nakakita ka ng liwanag sa iyong mga panaginip, ito ay nagpapakita na ang Diyos ay malapit nang maghatid ng kalinawan at direksyon sa iyong buhay, binabago ang mga bagay para sa iyong ikabubuti. Ang tanging pagkakataon sa banal na kasulatan kung saan ang liwanag ay tila may problema ay nang si Saul, na kalaunan ay kilala bilang Paul, ay nakatagpo ng Diyos sa kanyang paglalakbay sa Damascus. Ang liwanag na tumama sa kanya mula sa langit ay naging dahilan para mabulag siya pansamantala. Noong panahong iyon, si Saul ay isang mang-usig sa mga mananampalataya, at ang pakikipagtagpo na ito ay isang anyo ng kaparusahan sa kanyang maling gawain. Gayunpaman, ang nag-iisang pakikipagtagpo sa liwanag ay nakapagpabago sa buhay ni Saul. Sa kabila ng pagiging isang mang-usig sa simbahan noong una, nagkaroon ng matinding pagbabago, at nagsimula siyang mangaral ng Ebanghelyo. Binibigyang diin ng pagbabagong ito ang kapangyarihan ng liwanag ng Diyos na magdulot ng pagtubos sa kahit na hindi malamang na mga individual. Ipinapakita rin nito kung paano sinasagisag ng liwanag ang isang oras para sa isang turnaround. Kung mayroon kang ganoong karanasan, huwag pansinin ito. Sa halip, manalangin tungkol dito at magpasalamat sa mga biyayang darating. Ang isa pang makabuluhang pangarap na dapat bantayan ay kung nakikita mo ang iyong sarili na pinahiran ng langis. Ang langis ay kadalasang ginagamit bilang simbolo sa banal na kasulatan, tulad noong pinahiran ni Propeta Samuel si David bilang simbolo ng kanyang paghahari. Ang pagpapahid na iyon ay isang palatandaan na nagpaiba sa kanya sa iba pa niyang mga kapatid. Sa katulad na paraan, ang pagpapahid ng langis sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na pinipili ka ng Diyos mula sa karamihan para sa kanyang pagpapala. Ito ay nagpapahiwatig na ang banal na espiritu ay maaaring magbigay ng kapangyarihan sa iyo para sa isang espesyal na gawain o appointment. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig na handa ka na para sa susunod na antas sa espiritual o sa iyong pang-araw-araw na gawain. Maaaring ito ay isang tanda ng isang promosyon sa trabaho, isang mas mahusay na trabaho, o pagsulong sa iyong layunin. Bukod dito, maaari mong iugnay ang langis sa pagpapagaling at pagpapanumbalik. Inutusan ni Santiago ang mga mananampalataya na tawagan ang mga matatanda ng simbahan upang pahiran ng langis ang mga may sakit at manalangin para sa kanilang kagalingan. Ang pagpapahid ng iyong ulo ng langis sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na ang Diyos ay malapit nang mag-alis ng sakit at ibalik ang iyong kalusugan. Gayun din, ang langis ay maaaring sumagisag ng pabor at pagpapala.
Kapag nagsasalita ang salmista tungkol sa pagpapahid ng langis ng Diyos sa kanyang ulo, ipinapakita nito ang saganang paglalaan at panustos ng Diyos. Sa makatuwid, kung nangangarap kang makatanggap ng isang pagpapahid na may langis, maaari itong magpahiwatig ng alinman sa mga bagay na ito, depende sa konteksto ng panaginip. Nangarap ka na bang makakita ng mga anghel? Ito ay mahusay na mga palatandaan na ang mga pagpapala ay darating sa iyo. Ang mga anghel ay maaaring maging tagapagdala ng mabuting balita, gaya ng makikita sa kwento ng kapanganakan ni Jesus. Isang anghel ang nagpakita kay Maria upang ipahayag na siya ay nakasumpong ng pabor ng Diyos. Nagpakita rin ang anghel kay Joseph upang linawin kung hindi siya sigurado sa pagbubuntis ni Maria. Nakasalubong din ng mga anghel ang mga pastol sa parang noong gabi ng kapanganakan ni Jesus, na nagpapahayag ng mabuting balita ng malaking kagalakan para sa lahat ng tao. Lucas 2 oras 10 minuto, 14 na, ngunit sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot. Dinadalhan ko kayo ng mabuting balita na magbibigay ng malaking kagalakan sa lahat. Ngayon sa bayan ni David ay ipinanganak sa inyo ang isang tagapagligtas, siya ay ang Mesyas, ang Panginoon. Ito ang magiging tanda, makakakita ka ng isang sanggol na nababalot ng mga tela at nakahiga sa isang sabsaban." Biglang lumitaw ang isang malaking pulutong ng makalangit na hukbo kasama ng anghel, na nagpupuri sa Diyos at nagsasabi, "Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at kapayapaan sa lupa sa mga kinalulugdan niya." Ang mga anghel ay hindi pumipili kung kanino sila lumilitaw, maaari silang magpakita sa sinuman, anuman ang kanilang katayuan o kalagayan. Kapag nais ng Diyos na pagpalain ka, maaaring magpadala siya ng isang anghel upang ihatid ang mensahe. Ang isang karaniwang tampok ng pakikipagtagpo ng mga anghel ay ang katiyakang dulot nito. Sa ilang mga pagkakataon, sinisimulan ng mga anghel ang kanilang mga mensahe sa mga salitang, "Huwag kang matakot," na nagpapahiwatig na ang balitang dala nila ay mabuti at magdudulot ng kagalakan, hindi kalungkutan. Ang aspektong ito ng pakikipagtagpo ng mga anghel ay nagtatampok sa likas na katangian ng mga pagpapala ng Diyos. Ang mga ito ay maghahatid ng kaaliwan, pag-asa, at kagalakan. Kung ang isang pagtatagpo o mensahe ay nagdudulot ng takot, malamang na hindi ito mula sa Diyos, dahil ang kanyang mga mensahe ay nakapagpapasigla at nakapagpapatibay. Sa makatuwid, kung nakakaranas ka ng isang pakikipagtagpo sa isang anghel sa isang panaginip at ito ay nagdudulot ng isang pakiramdam ng kapayapaan at kagalakan, ito ay isang senyales na ang Diyos ay malapit nang pagpalain ka sa isang espesyal na paraan. Ang mga anghel ay maaari ding magpahiwatig ng isang nalalapit na pakikipagtagpo sa Diyos, tulad ng makikita sa kwento ni Jacob nang makipagbuno siya sa isang anghel.
Ang pagtatagpo na ito ay minarkahan ang isang mahalagang sandali sa buhay ni Jacob kung saan nakatanggap siya ng isang pagpapala at isang bagong pangalan, Israel, na nagpapahiwatig ng kanyang pagbabago. Ang pagtatagpong ito ay maaaring may kasamang pagtanggap ng malinaw na mga tagubilin mula sa Diyos o pagdanas ng paghahayag ng kanyang presensya at kaluwalhatian. Isa pa, pinoprotektahan ng mga anghel ang mga anak ng Diyos laban sa pinsala. Ang pagkakaroon ng mga anghel sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang Diyos ay aktibong nakikipaglaban sa bawat anyo ng pang-aapi ng demonyo sa iyong buhay. Ang pakikipaglaban ng isang anghel laban sa prinsipe ng Persya ay natiyak na natanggap ni Daniel ang kanyang sagot sa panalangin. Ito ay nagpapahiwatig na ang makakita ng isang anghel sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagtatapos ng mga aktibidad ng demonyo at markahan ang pagsisimula ng isang bagong panahon ng banal na proteksyon at interbensyon sa iyong buhay. Ang isang panaginip ng masaganang ani ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng panahon ng tagtuyot o kahirapan at simula ng panahon ng kasaganaan. Isaias 30:23, magpapaulan din siya sa iyo para sa binhing inihasik mo sa lupa, at ang pagkain na nagmumula sa lupain ay magiging sagana at sagana. Sa araw na iyon, ang iyong mga baka ay manginginain sa malalawak na parang. Itinatampok ng banal na kasulatang ito ang kahalagahan ng ulan bilang simbolo ng mabungang ani. Sa mga setting ng agrikultura, ang ulan ay mahalaga para sa mga pananim na lumago at umunlad. Ito ay isang pangunahing salik na umaasa sa mga magsasaka para sa isang matagumpay na ani. Sa katulad na paraan, sa iyong buhay, ang paghahari ng mga pagpapala, probisyon, at pabor ng Diyos ay maaaring magpahiwatig ng pagtatapos ng pagwawalang kilos o pagkabigo. Ito ay maaaring mangahulugan ng simula ng isang panahon ng paglago at kasaganaan. Kung nakakaranas ka ng isang panahon ng pagwawalang kilos o nahaharap sa paulit-ulit na pagkabigo, ang isang panaginip ng pag-ulan ay maaaring isang senyales na ang mga problemang ito ay malapit nang matapos. Ang pagkakaroon ng ulan sa mga panaginip ay maaaring sumagisag sa pagre-refresh at pagpapanibago, katulad ng kung paano dinadala ng ulan ang nagbibigay buhay na tubig sa tuyo at uhaw na lupa. Sa Lumang Tipan, ang ulan ay mahalaga para sa ekonomiya ng agrikultura ng Israel. Inaasahan nila ang pagdating ng taglagas at tagsibol na pag-ulan dahil naniniwala sila na nangangahulugan ito na ang lupa ay magiging sariwa at ang mga pananim ay lalago ng sagana. Sa katulad na paraan, kapag nakakaranas ng espiritual na pagkatuyo o pagkapagod, ang paghahari ng Espiritu ng Diyos ay maaaring magdulot ng bagong buhay at sigla sa iyong pananampalataya.
Ang presensya at espiritu ng Diyos ay maaaring magpabata ng iyong kaluluwa at magdulot ng panahon ng espiritual na paglago. Sa Bagong Tipan, nag-alok si Jesus ng tubig na buhay sa babae sa balon. Sinasagisag nito ang espiritual na kaginhawahan at kasiyahang ibinibigay niya. Ang buhay na tubig na ito ay kumakatawan sa malalim, nananatiling kasiyahan na nagmumula sa isang relasyon kay Kristo. Kaya naman, ang ulan sa panaginip ay magsisilbing paalala ng pangako ng Diyos na sariwain at i-renew ang iyong espiritu para mas mapalapit ka sa Kanya at ibalik ang iyong pananampalataya. Ang isang oras ng pagre-refresh ay maaaring magpahiwatig ng paglitaw ng isang bagong pag-asa o pangarap sa iyong puso. Marahil ay mayroon kang pag-asa o pangarap na minsang nasira o inabandona, tulad ng isang ideya sa negosyo o isang pangitain na hindi natupad. Ang tanda ng ulan sa iyong panaginip ay maaaring isang tagapagpahiwatig na ang iyong pangarap ay nabubuhay. Ang Diyos ay maaaring gumamit ng mga sandali ng pagre-refresh upang huminga ng bagong buhay sa iyong mga pangarap at pangitain. Ito ay tanda ng kanyang pagpapala at probisyon na nagpapahiwatig na siya ay nasa trabaho. Siya ay nagdadala ng isang bagong panahon ng paglago at kasaganaan sa iyong buhay. Sa makatuwid, kung nakararanas ka ng isang panaginip ng ulan, lalo na pagkatapos ng isang panahon ng pagkabigo o pagkabigo, maaaring ito ay isang senyales na ang Diyos ay nire-renew ang iyong pag-asa at ibinabalik ang iyong mga pangarap. Inihahanda ka para sa isang panahon ng pagpapala. Ang mga numero sa panaginip ay maaaring magdala ng malalim na simbolikong kahulugan. Maaari silang magpakita ng mga pagpapala ng Diyos o maghatid ng mahahalagang mensahe. Halimbawa, sa 7 araw ng paglikha at sa 7 simbahan sa Aklat ng Pahayag, ang bilang na 7 ay maaaring kumatawan sa pagiging perpekto o pagkakumpleto. Gayon din, ang bilang na 12 ay kadalasang iniugnay sa banal na otoridad at pamamahala sa kaso ng 12 tribo ng Israel at ng 12 alagad ni Jesus. Sa mga panaginip, maaari nilang ilakip ang mga numero sa ilang mga simbolo o kaganapan. Halimbawa, ang interpretasyon ni Jose sa panaginip ni Paraon tungkol sa 7 taon ng taggutom at 7 taon ng kasaganaan. Itinatampok nito kung paano maaaring ipahiwatig ng mga numero ang mga tiyak na panahon o pangyayari na bahagi ng plano ng Diyos. Mahalagang huwag ipagwalang bahala ang paglitaw ng mga numero sa panaginip bilang nagkataon lamang o random na mga pangyayari. Sa halip, bigyang pansin sila at sikaping maunawaan ang kanilang kahalagahan. Kung ang ilang mga numero ay patuloy na lumilitaw sa iyong mga panaginip, maaaring ito ay isang senyales na sinusubukan ng Diyos na makipag-ugnayan sa iyo. Maaari siyang magpahayag ng isang bagay na mahalaga tungkol sa kanyang mga pagpapala at mga plano para sa iyong buhay.
Ang pangangarap ng isang piging o kapistahan ay madalas na binibigyang kahulugan bilang isang palatandaan na ang pagdiriwang ay nasa abot tanaw. Ang isang piging ay isang simbolo ng kasaganaan, kagalakan, at pagtawa na lumilikha ng isang kapaligiran na nagpapahiwatig ng isang magandang bagay na darating sa iyo. Ito ay maaaring magpakita bilang isang mahusay na alok, isang bagong trabaho, isang kasal, o anumang iba pang makabuluhang kaganapan na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at karapat-dapat sa pagdiriwang. Isaalang-alang ang kwento ng alibughang anak, Lucas 15 oras 22 minuto, 24, ngunit sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Magmadali. Dalhin niyo ang pinakamagandang damit at isuot ito sa kanya. Magsuot kayo ng singsing sa kanyang daliri at mga sandalyas sa kanyang mga paa. Dalhin mo ang pinatabang guya at patayin natin ito, at tayo'y magdiwang, sapagkat ang anak kong ito ay namatay at nabuhay muli," kaya nagsimula silang magdiwang. Upang malaman ang katangian ng pagdiriwang, maaari mong pagnilayan ang iyong mga kamakailang pakikibaka at hamon. Isaalang-alang kung anong mga bahagi ng iyong buhay ang maaaring tinutugunan o binibigyang solusyon ng Diyos. Gayon din, suriin ang iyong kamakailang mga punto ng panalangin upang makita kung ang anumang mga kahilingan o pagnanais ay naayon sa paparating na pagdiriwang. Sa pangkalahatan, ang pangangarap ng isang piging o piging ay isang positibong senyales na ang Diyos ay naghahanda na biyayaan ka ng isang espesyal na bagay. Ito ay isang paalala na manatiling umaasa at umaasa sa magagandang bagay na darating sa iyo. Ito ay ilan lamang sa mga palatandaan. Ang iba ay maaaring magsama ng isang susi na sumasagisag sa pag-access sa mga bukas na pinto, pagkakataon, o bagong simula, o isang singsing na nagpapakita ng tipan, karangalan, at otoridad, bukod sa marami pang iba. Ngayon, sapat na ba ang iyong mga pangarap para masiguro ang iyong pagpapala? Isaalang-alang natin ito. Ang mga panaginip ay maaaring maging makapangyarihang tagapagpahiwatig ng paparating na mga tagumpay at pagpapala, gayunpaman, wala sila sa kanilang sarili upang garantiya ang kanilang pagsasakatuparan. Nangangailangan ito ng aktibong pakikilahok at pagkakaayon sa kalooban ng Diyos. Mahalagang dagdagan ang mga palatandaang ito ng patuloy na panalangin at pasasalamat. Gayon din, kumilos ayon sa mga tagubiling natanggap sa panaginip. Ang pagtitiyaga sa panalangin ay mahalaga, dahil ito ay nagpapakita ng pananampalataya sa Diyos upang maisakatuparan ang pangarap. Pinapanatili ka nitong konektado sa kalooban ng Diyos at nagbubukas ng daan para Siya ay gumawa sa iyong buhay.
Ang pananatili sa pasasalamat ay gumaganap din ng isang mahalagang papel, pinapanatili nitong nakahanay ang iyong puso sa pasasalamat at positibo. Lumilikha ito ng isang kapaligirang nakakatulong sa pagtanggap ng mga pagpapala. Bukod dito, ang pagkilos sa kaukulang mga tagubilin mula sa panaginip ay susi upang makita ang tagumpay na maging isang katotohanan. Ang mga tagubiling ito ay kadalasang paraan ng Diyos sa paggabay sa iyo patungo sa mga pagpapalang inilalaan niya para sa iyo. Kapag sumunod ka at sumunod sa mga tagubiling ito, ipinapakita mo ang iyong pananampalataya, pinatunayan mo na handa kang tanggapin ang mga biyayang inihanda ng Diyos para sa iyo. Higit pa sa mga simbolo na nasa panaginip, mahalagang magpasakop sa ministeryo ng Banal na Espiritu para sa interpretasyon. Habang ang mga simbolo ay maaaring kumilos bilang mga gabay, hindi sila ang pinakahuling tagapagsalin ng mga panaginip. Ang Banal na Espiritu, bilang tagapaghayag ng mga misteryo at siyang umaakay sa atin sa lahat ng katotohanan, ay ang pinakamahusay na tagapagpaliwanag ng mga panaginip. Kapag nagpasakop ka sa ministeryo ng Banal na Espiritu, maaari niyang ihayag ang mas malalalim na kahulugan na maaaring hindi agad-agad na makikita. Maaari rin siyang magbigay ng kalinawan at kumpirmasyon tungkol sa mga mensaheng nakapaloob sa iyong mga panaginip. Sa makatuwid, maaari mong hanapin ang kanyang patnubay at direksyon sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Gayon din, humingi ng matalinong payo mula sa mga espiritual na tagapayo o mga pinuno na pinamumunuan din ng Espiritu. Kapag nakatanggap ka ng isang panaginip, mahalagang malaman kung ito ay mula sa Diyos. Nangangailangan ito ng kaunawaan at espiritual na pagiging sensitibo. Mahalagang manalangin pagkatapos ng bawat panaginip. Kapag ginawa mo ito, pinapayagan mo ang Diyos na i-highlight sa iyong puso kung ang isang panaginip ay isang bagay na dapat bigyang pansin o isantabi. Ang dyablo ay maaari ring tumagos sa mga panaginip upang salakayin ang mga tao na may takot at paghihirap. Ang ilang mga tao ay nagkaroon ng mga pangarap na humantong sa mga problema sa kanilang buhay. Sa makatuwid, mahalagang malaman kung aling mga pangarap ang dapat ipagdasal at kung alin ang ipagdarasal. Sa buod, makatutulong sa iyo ang pagkilala sa pinagmulan ng iyong mga pangarap at pagdarasal ng may pagkasensitibo sa patnubay ng Banal na Espiritu. Nakakatulong ito sa paghawak ng mga mensahe at pag-unawa sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Isaalang-alang ang lahat ng ito at panoorin kung paano ka lalakad sa pagpapala ng Diyos para sa iyong buhay. Magdasal tayo. Mahal na Ama sa Langit, pinagpapala kita. Nagpapasalamat ako sa iyong awa at mapagmahal na kabaitan.
Salamat sa pagbuhos ng iyong espiritu sa akin, at bilang resulta, makakatanggap ako ng mga pangarap na nangangako sa akin ng magandang kinabukasan. Panginoon, dalangin ko na habang nakikita ko ang mga panaginip na ito, itampok mo ang mga ito sa aking puso. Tulungan mo akong seryosohin sila at hindi basta-basta. Habang binubuksan ko ang aking mga mata sa mga pangarap na ito ng iyong pagpapala, idinadalangin ko na iyong gawin itong katotohanan sa aking buhay. Hayaang dumaloy ang iyong kasaganaan sa bawat lugar ng aking buhay kung saan ako nahihirapan. Ipadala ang iyong paghahari sa bawat bahagi ng aking buhay na dumaranas ng tagtuyot, pinansyal man o espiritual. Hayaang ang iyong paghahari ay magbunga ng sagana. Buksan ang aking mga mata sa ministeryo ng mga anghel, O Panginoon, upang aking makilala at pahalagahan ang kanilang presensya sa aking buhay. Tulungan mo akong hindi mawala sa paningin ko ang mga ito, kundi magkaroon ng kamalayan sa kanilang mga gawain at kanilang tungkulin sa pagsasagawa ng aking mga pagpapala upang lubos kong maranasan ang iyong pagpapala. Ako ay bukas at tanggap sa pagtanggap ng mabuting balita ng probisyon, promosyon, proteksyon, at lahat ng iba pang magagandang bagay na iyong inilaan para sa akin. Hayaan ang iyong mga anghel na mauna sa akin, inihahanda ang daan at ituwid ang bawat baluktot na landas. Hayaang palibutan nila ako ng kanilang proteksyon at patnubay upang ako ay makalakad sa iyong kalooban at makatanggap ng iyong mga pagpapala ng sagana. Naway hindi ako magkaroon ng anumang dahilan para malungkot o malagay sa panganib. Kapag tila ako ay natatakot, ipadala ang iyong anghel upang tiyakin sa akin ang iyong presensya. Hayaang ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay ingatan ang aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Panginoon, nananalangin ako para sa kaloob ng pag-unawa upang malaman kung aling mga panaginip ang mula sa iyo at alin ang hindi. Tulungan akong makilala ang iyong boses at ang iyong mensahe, at patahimikin ang aking mga iniisip at ang mundo sa paligid ko. Protektahan mo ako mula sa mga pakana ng dyablo na naglalayong manipulahin at manlinlang. Nagtitiwala ako sa banal na Espiritu na tutulungan akong maunawaan ng malinaw ang iyong mga mensahe at gagabay sa akin sa mga landas ng katuwiran. Bigyan mo ako ng karunungan upang subukin ang bawat espiritu at panghawakan ng mahigpit kung ano ang mabuti. Naway ang iyong salita ay maging isang lampara sa aking mga paa at isang liwanag sa aking landas na nagbibigay liwanag sa katotohanan at naglalantad ng mga kasinungalingan ng kaaway. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga pangarap, Panginoon, hinihiling na salain mo ang anumang bagay na hindi sa iyo. Hayaang maghari ang iyong kapayapaan sa aking puso, na nagpapatunay sa iyong presensya at iyong mensahe.
Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo sa mga pangarap na ibinigay mo sa akin, dahil ito ay isang palatandaan na ang aking pagpapala ay darating. Salamat sa iba't ibang palatandaan na nagsasaad na tapos na ang mga araw ng pag-iyak ko. Ako ay nagpapasalamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong pangako na gawing sayaw ang aking pagluluksa, na palitan ng saya ang aking kalungkutan. Habang naghihintay ako sa katuparan ng mga pangarap na ito, nananalangin ako para sa lakas at pasensya na makatiis. Tulungan akong magtiwala sa iyong panahon, batid na pinapaganda mo ang lahat ng bagay sa iyong panahon. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig at biyaya. Inaasahan ko ang araw na maging katotohanan ang mga pangarap na ito, at makapagpapatotoo ako sa iyong kabutihan at katapatan sa aking buhay. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag mag-atubiling mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Pagpalain ka ng Diyos.